Hi. Ako nga pala si Totoy Ramz. Turistang mangyan. Dito sa Thailand.
Hello guys, good day. Ako nga pala si Totoy Ramz, turistang mangyan dito sa Thailand. At isa din akong guro dito. Paano nga ba ako nakarating ng Thailand? Gusto nyo bang malaman? Please like, share, and follow my Facebook page. Thank you po. Umpisahan ko na ba? Mahabang kwento eh. Handa ka na bang makinig sa kwento ko? Okay. Call me Totoy Ramz po. Or Ramz na lang. Ito ang kwento ko. Una, nag-tour po ako sa Macau. At doon ko sinubukan na makipagsapalaran. Three months ako doon. Sa loob ng three months ko sa Macau, iba't ibang pagsubok ang dinanas ko. Pero sa kabila ng lahat, masaya naman. Kasi marami akong nakilalang Pilipino na katulad ko din na nakikipagsapalaran sa Macau. Sa madaling sabi, sa three months ko, di ako nakahanap ng trabaho. Pero may mga offer naman, di nga lang kalakihan ng sahod. Dala ng ego ko or pride, di ko tinanggap ang offer. Gang sa naubos na visa ko. Na pagpipilian ko lamang ay umuwi ng Pinas or pumunta ng Thailand.